Materialize na lugon. Ng lugon ang balahibo. Laki ang mata. Isa. Ang lugon din. Sakto to pag ano. Liguin to. Dumaga pa yan. Bata pa yan. Tingnan mo ang tahid. Haba. Hindi pa nakapiso yan eh. Yan o. Hindi pa nakapiso yan. Tingnan mo ang tahid, ang haba. Haba. Bilis humaba yung tahid. <clears throat> Ngayong August o September. <laughs> Anuhin ko na to. September siguro. Lugon pa yung ano, balahibo niya. Crossbreed na to eh. Oh, back cross, back cross. <coughs> Back cross na yan. Ito yung inahin, yung isa. Yung una kong pinakita, yun ang inahin ay nito. Tapos yung tatay noon, yun ang yung broodcock ko na limang beses nanalo din. Binalik ko yung anak na yun eh. Tapos ito yung anak niya. Yan. Tapos yung ito naman pinaka ang nanay sa inahin sa nanay niya. Ito yun. Yan o.
Ito yung pinapalahi ko. <coughs> Nasa apo. Bulanting. Bulanting na bulik. <coughs> Green. Kapatid yan eh. Ito yung anak nung ano, yung bulik na medyo ano na. <coughs> Talisayan. Milsim. Milsim na talisay. Krrrr. Ay, kapatid. Ayun. Krrrr. Masakit sa kasing-kasing. Ah. Krrrr. Hello.